So ayan guys, ito na nga guys, nahihirapan kami tumawid dito guys sa banda dito kasi nga ito po ay palayan, sa gilid po nito ay palayan po guys, and konting apak mo lang guys at siguro lulubog ang iyong mga paa dahil alam mo naman guys, ang palayan is napakalambot na lupa. So ito guys, yung aking pamangkin ay nilagyan niya ng sanga ng niyog, ng lubi para makatabok mi diri sa gilid para makaadto mi sa dapat namong atuan. So hinahini lang jud ka pag tabok guys kay ang among kahoy nga nilagay sobrang lambot dahil nga ito ay patay na niyog. So yan guys, dahil hindi ko malaman kung bakit sama-sama pa itong batang to is talagang sinabi namin na hindi na sasama dahil nga sa ganitong dinadaanan namin ay hindi daw dahil wala raw siyang kasama sa bahay guys. Kaya itong batang pamangkin kong babae nagrereklamo na dahil bakit nga ba naman pala sa isinama sa ganito naman pala ang dadaanan namin. Mahulog kasi madlok mo ko doon.
Lagi.
So yun guys, napakahirap talaga guys tumawid dito. Yan. Aray! So ayun guys. Ito yung guys ano. So maputik siya guys. Sobrang putik niya. Aray! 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 Asa lapos na doon?
Tanawa mi labustot manime.
Pagkakuyaw. Welcome back again to our channel. Hingal mo tayo kasi nahihingal ako, hiningal ako. So ngayon guys, andito kami ngayon sa bundok. Charot. Hindi yan bundok guys, parang ano lang, sa likod bahay namin guys. So ayan yung bahay namin. So ayan, ayan ang bahay namin guys. Ayan. Yung green na yun, yung green na bubong niya ang bahay namin guys. Ito yung likod ng bahay namin guys. Tingnan mo, napakaganda ang lugar na sa likod ng aming bahay. So ayan guys. It's a very nice place guys. Talagang ito guys is aming machine. <laughs> At charot. Ayan guys, ito ay palayan. So ayan, kita nyo ang napakaganda ng view na to guys. Saan mo to hahanapin guys? Napakaganda ng view dito. Ito po ay nasa likod lang ng aming bahay. And ito naman guys yung harap. So kung natatandaan nyo guys sa aking mga old video, may bahay po yan dati dyan. Bahay ni nanay at ni tatay. Ngayon ay nagiba na. Dito ako guys kumukuha ng gulay noon. So noong mga old video ko. Kaya kung gusto nyo makita, panoorin nyo guys. Pasensya na kayo sa aking hitsura. Napaka-haggard ko. Kasi alam mo naman guys, di ba? Nasa probinsya tayo. So, ayan guys, huwag niyo kalimutan guys mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. Maraming salamat guys for watching and panoorin nyo guys yung aking vlog na to guys. It's dahan-dahan ka talaga maglakad, baka ikaw eh mahulog dyan. So kailangan mong dahan-dahan sa paglalakad at kailangan titingnan mo talaga yung aapakan mo. Hindi basta-basta talagang lakad ka ng lakad, hindi mo titingnan yung aapakan mo kasi konting galaw mo lang, pwede kang mahulog dyan. Baka dyan ka mag-swimming. So ayan guys, ito yung nakatagong likod sa aming bahay. Okay guys, ano? Napakaganda ng view na to guys, talaga naman. So inaararo na nila yan guys, and tataniman na nila yan ng palay. Ayan, kasi today it's January. Yan yung likod ko and ito naman yung harap. So, andito tayo ngayon sa harapan na ito. So, ito guys, masyadong madamo. And dito guys is merong tubig. Ayan. So, napakaganda ng tubig na to guys. Manguha kasi kami guys ng gabi. Ayan. So, tatawid ka lang. Tatawid ka lang dyan guys, doon sa dulo na yon. Ayan. Kailangan dahan-dahan ka sa pagtawid kasi kung magkamali ka, eh, pwede ka dyang malaglag. So, ayan guys. At saka maganda guys, presko yung hangin, napaka-presko. Dito na doon! Bantay si Mito ba?
Napaka-presko, guys, ang hangin. Ayan. So kung makikita nyo, guys, napakaganda ng view na to, guys. Ayan. Yan, guys, is sapa. Pwede ka dito, guys, maligo, maglaba. Ayan. Kasi dati, guys, sabi nila nung hindi pa kami nagkaroon ng bahay dito, yung ate ko pa, yung kapatid ko pa ang nandito. Kasi wala silang tubig noon. Dito sila naliligo, guys. Dito sila naglalaba. O di ba? Magandang tubig na to, guys. Maganda. Tingnan nyo, guys. Ayan oh. At saka malamig. Malamig yung tubig, guys. Grabe. Ito, napakalamig yung tubig, guys. Ayan, hanggang doon yan, guys. Sa pinakadulo na yun doon. So, tingnan mo, guys. Isasawsaw natin yung ating paa dyan. Ano? Malamig. Para kang nasa freezer. Malamig yung tubig. And ito na nga. Dito na nga kami. So, kasi nga, mga hangol og mga gabi. Gabi, guys, yung dahon ng gabi. Mga hangol man sila, ganun man sila mukha na na. Oh, so good, mga kapatid. Nasaan na yung mga kasama ko? Iniwan na ako. So, ayun na sila, guys. So, iyan, guys, yung bahay na yan, guys. Bayan. So, aray ko. So, ito na nga. Ito na nga ang napaka-excited part. <laughs> Charot. Dito kasi, guys, sa bundok, dapat, guys, maingat ka talaga sa paglalakad kasi pwede kang madulas or makaapak ka ng ahas. Tinitingnan mo talaga yung dinadaanan mo. At saka napakainit, guys. Sobrang init kahit ano. So ayan na yung aking pinakamalakasang pamangkin. Nanguha na siya ng gabi. Ay, kaiyang eh. Wala na gabi rin.
Puro mga
Makada sa makastag iya. Wala tubig da sen.
May isang kiss diri na.
Ano sige badyang diha. Pwede naman ang lawasin. Yan oh. Yan, guys, yung gabi, guys. Masarap kasi yan paksiwin. Yun yung ano. Di ba badyang niya, Zen? Ha? Wala kay badyang.
Kuha tag kahoy me.
Mit ko bito.
Ano ko kahoy?
So dito, guys, marami ring gabi. Kaso, guys, wala akong kutsilyo.
Ah, mito ba? Mito kay nagbang.
So ayan, guys, ito yung lugar na to, guys. Ang dami nilang, marami ditong palakata, guys. Ayan oh. Sobrang init.
Pakainit, guys, and ito yung paligid niya nandito, guys. Ayun oh. So sobrang daming damo. So ayan. So makikita nyo, guys, sobrang madaming damo, guys. Makati, nangangati ako, guys. Grabe. So ngayon, guys, pupunta kami doon mamaya, doon sa bahay na yun. Kasi meron daw ano doon, yung parang kalamansi. Yung parang sangkay, kumbaga sa amin Bisaya, mga sangkay siya na sobrang laki at matatamis. So, try namin pupunta doon after niyang kumuha pala ng gabi. So, yung gabi kasi, guys, masarap, guys. Paksiw lalo na paglagyan mo ng taba ng baboy. Tapos gagawin mo siyang paksiw mo siyang kamatis, bawang na marami. Super, super sarap siya, guys. Super, super sarap talaga. Kaya yan, guys. Mamaya manguha tayo, guys, ng dahon ng gabi. Kahit hindi yung dahon ng gabi, kahit ano lang yung mga ano. Pwede man na sin yung mga dagko sin.
Tara, tara.
Guys, ang aking vlog for today, guys, and maraming maraming salamat. <laughs> Maraming maraming salamat, guys, for watching this video. So ayan guys, nakita nyo yung aming paglalakbay. <laughs> Charot, paglalakbay. Ang lapit lang paglalakbay. So ayan guys, uwi na kami. And naririnig na kami ng aming mga alagang aso. So alam niya, nandyan na yung kanyang mga pasaway na amo. <laughs> Charot. So ayan guys, maraming maraming salamat guys, and thank you so much sa inyong panonood dito sa aming channel. So, yun na nga guys, nandito na kami, malapit na kami sa aming bahay at tumatahol na yung aming mga aso. Ho! So yun lang guys, thank you so much guys for watching. Bye! Bye bye guys!
Giga. Da. Pasalubong, pasalubong.
Nana oh. Nana.